Isdang tanga, nagkalat lang sa dagat dito sa Saipan. So bakit po namin o nila tinawag na isdang tanga ang isang klaseng isda na to? Actually, parrot fish din po ito. Uh, kaso lang ang pagkakaiba nito ay kung saan sila abutan ng gabi ay doon na lang sila dadapa o hihiga. Imagine niyo po yung isang lasing na tao na hindi na kaya nilang umuwi ng kanilang bahay. Kung saan, kung saan sila abutan ng gabi kung, o kung saan sila makaupo, doon na lang sila matutulog. Gaya ng isa na to ay kit, uh, kitang-kita ang ulo kahit nagtago siya. So ito po yung isdang tanga na sinasabi ko. Yan, hindi siya mahirap mahanapin. Halos last fishing namin, halos fifty percent na huli namin ay ganito. Ang lalaki, halos kalahating kilo ang isa. Yan. Hindi mo na kailangang uh, hanapin pa ng hanapin dahil kung minsan nga ay halos maapakan mo na dahil eh, hindi na sila naghahanap ng matataguan. Doon na lang talaga sila babagsak sa kanilang uh, uh, lugar kung saan sila abutan ng gabi. Yan lamang po ang masishare ko sa araw na to. Thank you for watching. Bye-bye.